Yo! Good morning, good morning, good morning! Welcome back ulit sa aking channel, mga katropa. So, dito na naman tayo ngayon sa ating area ng ating manukan. Maraming salamat nga pala sa mga patuloy na nanonood nitong video. Sa mga manok natin na ano, medyo marami na. So, sana balang araw mga katropa ay dadami sila. Dahil ito lang yung kabuhayan natin dito sa probinsya. So, samahan niyo ako ngayon at tayo magpapakain ng manok. Ayan.
Good morning. Ito yung kinuwarantin ko mga katropa. So ngayon ay magaling na sila lahat. Ito yung natamaan ng coryza. So ayun, may isa pang maga yung mata. Ayan. So ako'y nagpapasalamat na gumaling sila. Pero nalagasan talaga ito, mga lima siguro. Okay lang naman dahil hindi sila naubos. Naagapan agad natin. Medyo magaling na po. Yung isa may maga pa. Oh. Makas. So yun mga katropa, yung gamot ko lang sa kanila ay Premoxil powder. May halak pa yung iba. Yan, hindi pa gumaling. So ito na sila mga katropa, yung sisiw noon, no? Nung Pasko. Ngayon ay medyo malalaki na sila. Sila ay nag sa 2 months old. Salamat naman at hindi sila naubos. Tinamaan rin kasi ito sila ng coryza mga katropa. So ayan. Premoxil powder pa rin itong binigay ko sa kanila para madali lang silang makarecover sa kanilang sakit. Pagkatapos ng 7 araw sa pagpainom natin ng Premoxil powder mga katropa. So bibigyan rin natin ito sila ng Vitamin Pro para maibalik natin sa katawan nila yung antibodies na probiotics. Ibabalik natin sa kanila ang good bacteria para talagang gagaling sila. Ayan. <laughs> Nga pala, ito ay breed ng Rhode Island at saka Black Australorp mga katropa. So may panibago na naman tayong breeders balang araw.
Yan, may naglilimlim na naman. Dalawa sila. Yan ang problema natin mga katropa, no? Kung ganito palagi yung mga inahin natin, dalawa sila sa isang pugaran. Talagang hindi mapipisa yan mga katropa dahil sa sobrang init, wala. Maluluto yung itlog. Mamamatay yung embryo nila. So gawin natin, kunin natin ito. Gagawin natin ngayon mga katropa sa manok na ito. Sasapaw siya. So ayaw natin na hindi mapisa yung itlog. Kaya gawin natin dito sa isang pugaran may itlog. So yan ang palimliman natin sa kanya mga katropa. Tingnan natin kung maglilimlim ba. So, ito mga katropa, kung napansin nyo, medyo maliit na lang ating manok. Dahil sa nakaraang okasyon mga katropa, New Year at Pasko at saka New Year, talagang nagkatay tayo para handa natin sa Pasko at bagong taon. So ayan na lang. At ang tinira ko nito mga katropa, kadalasan ay inahin yung babae dahil para makapag sila, kapag palahi sila ng marami. Ayan, yung bagong natin, breeders natin na asil. Shamo asil yan mga katropa. So ginawa ko, sa isang buwan papalitan ko sila mga katropa. Itong dalawang puti, yan ang asil. 2 buwan papalitan ko sila para fertile talaga ang kanilang mga itlog. At hindi sakitin yung mga sisiw ng mga inahin. Dahil napansin ko kasi, di ko napalitan. Parang sa tingin ko yung mga sisiw nila mga katropa ay lumpo.
Parang mahina. Mahina ang resistensya pag tumatagal yung mga tandang ninyo. So dapat ay palitan kada buwan, palit, at ito ay itatali natin sa bahay, pakainin at bigyan ng B-complex. Sa loob ng isang buwan ay papalitan na naman natin. Lagay na natin dito para napakalusog ng kanilang pangangatawan at hindi sakitin yung mga sisiw nila, mga katropa. Ito na yung sisiw natin, mga katropa. Ito nga pala ay pure asil. Itong na dito. Pure asil ito mga katropa. Ayan. 10. Namatayan ng isa. Kinain ng tandang. Tinuka. Namatay. So, ayan na lang ang natira. Siyam. Ito. Yung malaki na, kinuha ko na yung kinain nila. Dahil napansin ko kasi mga katropa, habang tumatagal, mula nung napisa, apak-apakan nila yung iba. Eh, yung iba mamamatay, di makahinga. So ayan na lang. Salamat tayo dahil medyo <clears throat> may maraming asil na tayo balang araw. So nga pala, update ko po kayo, parang may namimisa dito. Tingnan natin. Ayun. Ay, namimisa na. Ay, patay. Bago pa lang. Ano nang iwan yun? Ito. Medyo marami ito. Nasa 10 ito. Good morning ulit sa inyo mga katropa. So medyo mahaba-haba rin yung mga araw na hindi tayo nakapag-upload ng panibagong video. So, ayan. Ito na naman tayo at Muling balik sa dating gawi, mga katropa. Ito ulit yung Benjoe TV. Tayo ngayon ay nandito sa ating pakainan. Pakain tayo ng mga manok. Nga pala sa mga bago kong subscribers, maraming salamat sa inyo dahil sa pagpatuloy nyong pagpanood nitong mga video regarding sa pag-aalaga ng manok saka pamumuhay dito sa probinsya, mga katropa. So ayan, shoutout nga pala kay Gpats Adventure at sa kay 1L Samal Angler, saka sa panibago nating mga kaibigan sa YouTube, mga katropa, no. So shoutout nga pala kay Imperial Vlogs, kay EZM, kay LC Pretty, at sa kay God's Creation Channel, mga katropa, at saka kay Kashimoto. Shout out sa inyo, maraming salamat sa inyo, mga kapatid. So hanggang dito lang muna tayo, mga katropa, no. So sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, please i-click nyo lang man po yung nasa baba, yung kulay pula, mga katropa. Kunan nyo ng kulay, no. Pindutin nyo lang yan at saka pakipindot na rin po ng notification bell at para ma-update po kayo sa susunod natin na mga video. At saka bigyan nyo na rin ng isang like dyan. So ayan, magandang araw at God bless us all po.